Puntahan natin guys si ano, si Tutoy. Andun sila sa ilog. Pauwi na. Kanina pa sana ako pupunta guys, kaso nagpabalik daw. Nagustuhan sa may ilog. So, tignan natin kung saan nakarating. Grabe init. Ito yung tulay, oh.
Saan tayo dadaan?
Doon. Pag ano?
Saan?
Bye! May dun ata dito.
Asan sila? Ayun. Ito yung ilog namin. Ayan, ang ilog. Ilog na tuyo. Walang tubig. Mm. Ito yung aking mga apo na sa tuhod. Nagustuhan, mainit kasi dapat kanina pa sila lumabas kaso sobrang init. Ayan, ang hirap kumilos dito sa Pinas guys. Ang dami kong dapat gawin pero hirap na hirap akong kumilos kasi grabe talaga ang init. Sobra. Uh, nakakapanghina. Nawawalan ka ng lakas. Ayan oh. Gamit niya yung kanyang uh, wheelchair noong siya eh nasa four years old pa lang. Ah, three years old pala. Sorry. three years old. Dinonate sa kanya ng isang uh, charity sa Kuwait. Ayan. Hi, Mama! Ma! Ma! Hello! Hi! Hello!
Pagod ako.
Eh, nagdo-drawing siya, guys. Ayan. Kinagat na ng lamok. Puro kagat na ng lamok. Mm. Ano po yun? Ay, ayan daw yung flowers. Oh. Gusto na naman ng flowers. Oh, ano yung drawing mo? Ano yung mga drawing mo na, Kong? Dali. Ano yung mga drawing mo? Ha? Ano yan? Yeah. Ano yan? Oh, okay, sige. Gusto mo magtulya doon sa ilog? Ayan o, ang daming mga ginagawang tambayan na yung ano, yung tulay na ginawa, yung hanging bridge. Tuwing hapon, maraming mga bata dito. Ayan. Sana magtagal. Hello, bebe! Ayan ang aking apo. Mm. Si Colette. Ayan. Yes po. Ano po yan? Ano yan?
Ay, umakyat ka doon?
Nasaktan, nasaktan daw yung paa niya dito, yung pagitan.
Wala ka namang sapatos. Di ka nagsapatos. Oo, sige. At nagpabili tayo ng gamot. Inuubo kami, guys. Dumating kami dito, inuubo kami. So, hanggang ngayon, ang ubo namin, ganun pa rin. Kaya ako'y nagpabili na ng gamot. Para sa ubo naming dalawa.
Ayaw niyo bang pahawak?
Hmm. Sarap sanang manghumanulya kaso walang or maligo, wala naman tubig. Oh, grabe naman. Dry na dry. Pati yata isda hindi mabubuhay dito. Mm, ayan, oh. Ito mga kalokohan na ginagawa nila, inuuga-uga nila yung tulay. Paano magtatagal yan, di ba? Ayun, ang aking apo. Ito naman ang aking panganay na nagtutulak ng trolley ni Tutoy. Maganda dito, guys. Ito, dati itong ilog na to, napakaluwang nito. Sobra luwang yan. Ayan, nilagyan nila ng harang. Parang ano, kasi pag bumaha, as in malaki talaga. No, hanggang doon, sa bundok doon. Yun, natatanaw nyo yung green na yun. Taas na yun, yun. Bundok yun eh. So, umaabot doon ang ano, sa taas, sa baba noon, umaabot ang uh, tubig before. Ang amin namang uh, tumana is, andyan lang guys sa ano. Ayan, mismo yung, yung dulo ng hanging bridge na yon. Andyan ang aming ano, uh, bukid na maliit. Kaso walang nagawa kasi nga, uh, alam mo na, wala namang lalaki dito sa amin. Yung mga ano naman nila, asawa ng anak ko, may sariling trabaho, so hindi maharap. Wala rin ano at na, wala, ang hirap din kasi walang patubig. Ayun na. Saan na nakarating? Nawili na, malamig na eh. Hindi katulad kanina, sobrang init. At least ngayon may hangin-hangin na. Ang hirap kumilos guys, promise. Pagdating ko dito, parang gusto ko nang uling bumalik, yung ganun. Yes, mama! Ah, tinatawag na ako. Ano po yan? Ano yan? Saan? Oy!
Wala na, stuck na yung tubig, oh. Ang hi-, kaya ang hirap magtanim ng mga ano dito. Mga magbubukid kasi wala talagang tubig. Tapos kailangan mo ng ano, mataas na hose para pangsipsip ng tubig. Eh, sobrang taas niyan guys. Di ang, ang kailangan ng haba-habang hose talaga. Yan ang mahirap dito eh. Walang sariling patubig kasi yung mga ano dito. Maasa lang dito sa ilog. O eh, ngayon ginawa na ng ganito. Hinarangan na yung kabilaan ng mga ano. Kaya kailangan talagang pagsikapan bumili ng mahabang hose. Ayan ang kabukiran. Oh, inuubo na. Sobra ubo. Tuwan-tuwa naman, oh. Akyat ka one time dyan, anak, sa bridge.
Bakit na kami kanina?
Eh, wala siya sapatos eh.
Tsinelas ni Sian.
Ay, ito, ayan ang aming bahay, guys. Oh, ayun. Ayun, yun. Yung may bubong na yun. Masarap sana dito eh. Maganda rito, guys. Totoo lang.
Hmm? Ah, hindi ka ata kaya.
Umuwi ako dito kasi meron ako kailangang asikasuhin na importante. So, kailangan matapos yun para sa ikabubuti ng lahat. Ganun, diba? Pero sa totoo lang, okay, bagong dating din eh. Kaha, ah, kahapon lang pala guys ako dumating. Ano, kahapon, no? Nakaisang gabi pa lang kami.
Pero kilala ko naman yun.
Gusto ko nang bumalik. Grabe. Ang dami kong gawain, ang dami kong Dapat ayusin. Uh, gusto kong maglinis ng bahay kasi yung aming bahay din eh, hindi, ala nang nakatira. Dahil yung anak ko, eh, di ba sa Cabanatuan nga nakat, sila nakatira, no? So wala nang nakatira dito sa bahay. Walang nag-aasikaso, wala naglilinis. So ang nangyari, lahat ng aming mga gamit din eh, katulad ng ref, washing, nandoon na, dinala na doon para kaysa nga naman masira. So ngayong uwi namin, wala kagamit-gamit ang bahay, guys. Grabe. So wala kaming ref. At yun nga, wala ring washing. So maglalaba talaga, mano-mano, kamay to kamay na. Ang hirap. Hindi naman maibalik kasi nga ibabalik uli, na biya, ibibiyahe uli, pabalik doon sa Cabanatuan. So sabi ko, wag na lang. Mm. Kaya yan, tiis na lang kami sa ano, ah, paghinubad, sabay na laba, sampay, ganun na lang ang mangyayari. So, ang aming maliit na bukid, guys, kung nakikita nyo yung sa may Melina na yan, yan, yung puno na yan, yan mismo kabila lang ng ano na yan, ng ilog, yung harang na yan. Hindi ko alam kung anong tawag yan sa harang na yan, no. Amin ng uh, bukid, maliit lang naman. So, uh, doon, simula doon sa ano na yon, dulo ng hanging bridge. And then, doon sa may poste na yon, yon ang aming bukid. Pagka ano guys, iaano ko kayo. Uh, ipapakita ko sa inyo ng buo yung aming bukid na yon. Na ano, may, meron yatang gumawa, temporary, kaso ano, natigil na kasi hirap, ang hirap kasi guys, no, dahil uh, ang hose is na manggagaling doon sa lupa na sinasaka ng gumagawa is napakalayo. So, kailangan nila talaga sobrang haba ng hose na gagamitin para makapagpatubig sila. At the same time, ano na rin kasi to eh, uh, tagal nang hindi nagalaw, no, hindi na nabungkal. So, yung lupa, mahirap nang bungkalin, plus mabato na rin halos yung kalahati. Kaya, hindi ko alam kung ano, may ti- bukas, may lakad kami, may asikasuhin ako, ng kami ng anak ko. So, may plano ako dyan, dyan sa lupa na yan, na Ano na lang siguro. Titignan ko kung anong magiging desisyon namin pag nakita ko yung napuntahan ko yung dapat puntahan bukas.
Masakit ata mata niya ta.
Uh. Ayan ang aking apo. Nagsama yung parehong may biyak. Buti kumasya pa sa kanya to guys. Oh.
Galing niya.
Ilang taon na rin to, matibay.
Dito ako, patakbo siya dito.
Although medyo parang luma-luma na yung mga upuan niya or ano, pero yung yung pinaka ano talaga, matibay itong stainless kasi na to eh, galing ng ano to eh, uh, Ger- ano, sa German, Germany. In-order pa yan, galing Germany.
Oh, dun muna daw matutulog. Wait ka tayo.
Pinipilit, ninyo naman, pinipilit sakyan yung kaliit-liit, yung sa kanyang pamangkin na car. Pinipilit sakyan, oh. <laughs> Hindi na kasya sa kanya, pinipilit pa rin, oh.
Sana lang. Please, pwede ba?
Ang haba na ng mga bias, pinipilit pang sakyan. So, that's it for now, guys. Next time, itutur ko kayo dito sa aming munting bahay. No? So, hopefully, marami pang kaganapan sa mga susunod na araw. And uh, update ko kayo sa power para maging update kayo sa aming bakasyon dito sa Pinas. Bye, guys. Thank you.